Ang lakas daw po ng loob meron si Sara Duterte dahil dito sa kanyang statement, sabihin na natin panawagan na ito, mukhang sinisisi pa niya ang mga Catholics. Musta, mukhang gusto pa niyang akayin ang mga Katoliko nating kababayan para makiisa sa kanilang kabulastugan, sa kanilang panggagago sa ating bansa. Yan ang gusto nila, nila eh. Oh. Tignan nyo. Sara Duterte to Catholics. Talaga ba? You all, you have that right? Para pagsabihin ang mga Katoliko ng ganito? Kung kaya niyo po yung mga I N C members, pero I doubt kasi hindi naman talaga lahat naniniwala kay Sara Duterte. I mean lahat ng I N C. Sabi niya, show mercy to people facing injustice. Kayo talagang nagsabi po niyan? Yung ulupong ninyo ang may sabi niyan? Galing sa inyo yan? To show mercy to people facing injustice? Who are facing injustice right now? Hindi po ba ang mga kababayan natin? Sabihin na natin, wag muna na, tapos na ang war on drugs na yan. Pero yung panggagago niyo po, yung, yung paggamit niyo ng pondo ng, or pagwaldas niyo ng pondo ng taong bayan, na dapat ay para sa taong bayan, hindi po ba yan injustice? Hindi ba yan ang pinakamalaking injustice na nangyayari ngayon? Yung halos wala ng karapatan ang mga kababayan natin for a better life dahil sa inyo, at ang sisisihin niyo ay yung nasa Malacanang na sa tingin ko may ginagawa naman. Hmm, galit na naman tayo. Pero totoo kasi, kagalit-galit po talaga yung mga ganitong ginagawa ng mga leaders ng ating bansa. Sabi, sabi niya, should rise to the Virgin Mary's example of compassion, empathy, and generosity. We, we can't be generous. We can't empathize. We can't have that compassion to people like you. Kasi parang gusto niya ay uh, facing injustice yung kanyang kampo. Kasi ginigipit, sinisiraan ko no, pinupolitika ko no. Katulad ng kanyang mga O V P officials, DepEd officials, at marami pang iba. Abay, dapat lang kayong gipitin. Dapat lang kayong parusahan dahil sa mga kasalanan niyo po. Kung eto kasi, sabihin na natin kung eto kasi ay gawa-gawa lang, if these are all made-up stories lang, bakit? Yan kasi ang katanungan eh. You are powerful people. Tapos gagawa kami ng, gagawa ng istorya yung mga kongresista halimbawa. Oh, kung meron kayong mga alas, kung meron kayong mga, yung sinasabi niyo na Uh, laban naman sa nasa Malacanang, pwede niyo mang ilabas eh. Ang dami kasing pananakot na itong kampo ni Sara Duterte. Sina Glenn Chong, sina Maharlika, ang daming pananakot, may video na ganito at kung ano-ano pa. Ilabas niyo kasi. Oh, kaya tuloy, nagre-resort itong si Sara Duterte sa hallucination, pagsisinungaling, at kung ano-anong kabaliwan dahil wala kayong maipakitang laban, wala talagang alas. Pananakot nyo lang yan. O ay kailan nyo ilalabas? Eh wala na nga kayo halos supporters eh, di ba? Kaya please, stop. Stop. Tapos na sana. Tapos na ito dahil alam ko tapos na rin ang investigasyon ng Kongreso. At uh, siguradong naandyan na yung mga recommendations kung anumang kaso ang dapat ihain dito kay Sara Duterte. Pero talaga, naandyan pa rin yung mga tagapagtanggol na halos ilihis ng tuluyan ang sitwasyon. Binabalik, ang, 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 ang binabato ngayon ng kung ano-anong isyu ay yung mga taong nagtatrabaho para sa ating gobyerno. Kabaliwan.